What's up mga bossing? This is Boss Memey at narito na naman po tayo sa ating daily vlog regarding sa pagtaya sa lotto. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo. Shout out sa pinsan ko na bukod sa gwapo ay napakagaling kumanta, kay Danilo Samson dyan sa Japan. At syempre, shout out din sa isa kong tropa na nasa Japan din. Siya ay small but terrible, kay Ryudi Undalo. Mag-iingat kayo dyan lagi mga bossing. At ngayon nga ay ang ika-12 araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January 13, Saturday, at ang lotto draw ngayong gabi ay 6/42 at Grand Lotto 6/55. Napakalaki ng premyo ngayon sa Grand Lotto 6/55 dahil ito ay umaabot na sa 660 million. Grabe, napakalaki na niyan mga bossing. At kung tayaan lang ang pag-uusapan, ay syempre hindi tayo nagpapahuli dyan. Ito na nga ang ating mga tickets, di ba? At ito na nga ang ating mga numero. Syempre, ganun pa rin sa 6/42 yung ating inaalagaan na numbers. Ganun din sa 6/55. Pero dahil malaki ang premyo ngayon sa 6/55, syempre meron tayong lucky pick. So, sana siya na. Siya na ang magpapanalo sa atin. So, ayun lang mga bossing. Hintayin na lang natin mamayang gabi ang magiging resulta sa Lotto Draw sa 6/42 at sa 6/55. Syempre, sana makakuha tayo ng 3 numbers, 4 numbers, 5 numbers, at yung pinakainasam natin na 6 numbers o jackpot prize. Lalong-lalo na sa 6/55 dahil napakalaki ng premyo, 660 million mga bossing. So ayun lang mga bossing, hintayin na lang natin mamaya.
At eto na nga ang mga naging resulta sa Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin sa 6/42. Ito nga yung inaalagaan natin. At dito nga sa 6/42 ay nakakuha tayo na wala. At isunod agad natin itong inaalagaan nating numbers. Sa 6/55 naman, sa letter A ay nakakuha tayo ng number 11 lang. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng number 11 lang din.
Woo!
Ngayon naman ay tignan na natin itong lucky pick natin sa 6/55. Sa letter A ay nakakuha tayo ng wala. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng wala rin. At sa letter C naman ay nakakuha tayo ng Number 53 lang.
At yun na nga mga bossing, ay nalaman na natin ang naging resulta sa lotto draw ngayong gabi sa 6/42 at sa Grand Lotto 6/55. Although nakakawalan tayo ng isa, eh ganun talaga ang buhay. Better luck next time mga bossing. Maraming maraming pang next time kasi isang buong taon natin to gagawin hanggang December 31 mga bossing. So ayun na mga bossing, thank you for watching. And please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Paki-follow na rin po tayo sa ating FB page at sa ating TikTok mga bossing. Hanggang sa muli mga bossing. Bye! Bye-bye! Bye!